Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Siniguro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga Pilipino sa Germany na poprotektahan ng gobyerno ang kapakanan ng, at karapatan ng lahat ng overseas Filipino worker. Sa kanyang pagbisita sa Filipino community sa Berlin, sinabi ng Pangulo na titiyakin ng kanyang administrasyon na bawat O F W saan man sa mundo ay tinatrato ng may respeto at dignidad. Partikular na tinukoy ng Pangulo ang mga programa at serbisyo ng Department of Migrant Workers tulad ng One Repatriation Command Center, twenty-four seven O F W Helpline na one three four eight, Reintegration Program at Educational Assistance para sa mga anak ng O F W. Pinuri rin ni Marcos ang kontribusyon ng mga O F W sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Ayon sa kanya, umabot sa thirty-three point five billion dollars ang remittances mula sa mga Pinoy na nasa ibang bansa noong twenty twenty-three. Sa datos ng Philippine Embassy sa Berlin, aabot sa tatlumpu't limang libong Pilipino ang nagtatrabaho sa sari-saring sektor sa Germany, gaya ng healthcare, information technology, hotel and hospitality at academe. Maglulunsad ang Department of Transportation, katuwang Department of Information and Communications Technology at ang Scam Watch Pilipinas ng Online Bantay Lakbay twenty twenty-four para tumugon sa pangailangan ng mga biyahero patungkol sa online scammers. Ayon sa D O T R, sa pamamagitan ng Hotline one three two six, tutugunan ng ahensya kasama ang mga partner agencies nito ang mga reklamo ng commuters at travelers tungkol sa iba't ibang uri ng scam na tumatarget sa kanila. Kabilang sa mga scam na ito ang fake accommodation, fake wifi, too good to be true deals, free vacation traps, fake travel agents, overpriced tours at mga murang airline ticket na ibinebenta sa internet at iba pang uri ng panloloko. Samantala, naghahanda na rin ang nasabing mga ahensya ng isang malawakang plano para sa inaasahang pagdagsa ng mga biyahero sa nalalapit na Semana Santa. Partikular na pagtutuunan ng pansin ng D O T R Special Action and Intelligence Committee for Transportation at D I C T Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang mga paliparan, pantalan at sakayan. Layunin nitong matiyak ang ligtas at komportableng paglalakbay at upang mapanatili ang maayos na daloy ng trapiko.
Dumating na sa bansa ang labing isang tripulanteng Pinoy na nakaligtas matapos na patamaan ng rebeldeng Houthi ng isang anti-ship missile ang kanilang sinasakyang barko habang tumatawid dito sa Gulf of Aden noong nakaraang linggo. Ang ulat mula kay Marita Moaje.
Ligtas na nakalapag sa Ninoy Aquino International Airport bago mag-alas sais kagabi ang labing isang Filipino seafarers mula sa Djibouti City sa East Africa. Sinalubong sila ng kani-kanilang pamilya pati na ng mga ahensya ng gobyerno na pinangunahan ng Department of Migrant Workers at ilang pang opisyal ng gobyerno. Sa kabila nito, nalulungkot umano sila lalo pat dalawang kasamahan nilang Pinoy at isang Vietnamese ang agad na namatay habang tatlong Pilipino pa ang nasugatan matapos na patamaan ang kanilang barko ng isang anti-ship missile na pinaputok ng rebeldeng Houthi ayon kay Mark Anthony Dagohoy, second officer ng bulk carrier na M V True Confidence.
Lulungkot po talaga, talagang grabe. Kasi nakasama po namin ng ilang ano yun eh, yung mga nandoon na pagsaluhan namin ng mga ano, mga tra- pag, ano, salo-salo-salo ganyan, tas ano po, kaya tas biglang biglang ganun lang yung mangyayari. So napakasakit din po sa amin, lalo na po sa pamilya.
Ayon kay D M W Officer in Charge Hans Leo Cacdac, pahirapan pa ang pag-retrieve sa bangkay ng mga nasawi, lalo pat nananatiling delikado ang sitwasyon doon. Sa kabila nito, siniguro niya na gagawin ng pamahalaan ang lahat para maiuwi sa kani-kanilang pamilya ang bangkay ng dalawang Pilipinong nasawi. Sa ngayon, nasa stable condition na umano ang dalawang tripulanteng Pinoy na malubhang nasugatan. Kasama naman sa nakauwing grupo ang isa sa tatlong nasugatan matapos nabigyan siya ng pahintulot ng mga doktor sa Djibouti.
Both incurred major injuries. Uh, one has a leg injury uh, and the other has burns. But both are in stable and recovery condition and are due to be flown home.
Nakatanggap naman ng assistance package ang mga umuwing tripulanteng Pinoy ayon na rin sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
Rest assured uh, that the President has ordered the government agencies here before you this evening to provide the fullest assistance within our authority in, in order to provide the foremost welfare and protective service programs and services to our dear O F W seafarers and their families.
Para sa P N A Headlines, ako si Marita Moaje.
Bunsod ng tumitinding init ng panahon dulot ng El Niño phenomenon, sinabi ng Department of Education na may kapangyarihan ang mga school heads na magsuspinde ng face-to-face classes sa kanilang mga paaralan kung kinakailangan. Ayon kay DepEd Assistant Secretary Francis Bringas, bilang school managers, may otoridad ang mga ito na magdesisyon. Nagpaalala din ang DepEd sa mga school heads na gumawa ng mga hakbang para mapunan ang mga kulang na oras sa klase. Sa ngayon, pinatigil na ang mga klase sa lahat ng antas sa Negros Occidental simula Lunes dahil sinaasahang forty-one degrees centigrade na heat index sa lugar. Pansamantala ring itinigil ang klase mula elementary hanggang senior high school sa Bacolod City upang maprotektahan ang mga mag-aaral, guro at iba pang mga kawani mula sa matinding init na maaaring magdulot ng heat cramps, heat exhaustion o heat stroke. Bilang paghanda sa mainit na panahon, isang paaralan naman sa Metro Manila ang naghanda ng cold water dispenser at karagdagang electric fan units. Pansamantala rin nilang pinatigil ang pagsasagawa ng mga outdoor activities. Hinikayat din ni Bringas ang mga mag-aaral at guro na magsuot ng mas komportableng damit maliban sa kanilang mga regular na uniforme para maiwasan o mabawasan ang init ng kanilang nararamdaman habang nasa loob ng mga paaralan. Itinanggi ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O ang alegasyon ni Senador Raffy Tulfo na may isang mananaya na nananalo ng dalawampung beses sa kanilang mga laro. Ayon sa P C S O, maliliit na premyo lamang ito na posibleng ipinakisuyong i-claim sa iisang tao. Ayon pa sa ahensya, maaaring kumuha ng premyo ang mga outlet agents ng P C S O Lotto o mga kinatawan ng mga nananalo sa kanilang lugar para sa mga digit games tulad ng two D, three D, four D at six D. Sinabi rin ng P C S O na walang indikasyon mula sa listahan ng binanggit ni Tulfo na may isang nanalo ng higit isang beses sa pangunahing lottery draws tulad ng Lotto six forty-two, Mega Lotto six forty-five, Super Lotto six forty-nine, Grand Lotto six fifty-five at Ultra six fifty-eight. Bukod pa rito, kinakailangan ding personal na magsadya sa kanilang tanggapan ang mga nananalo sa major prize para kunin ang kanilang premyo. Tiniyak din ng P C S O na patuloy nilang itataguyod ang kredibilidad ng ahensya at magiging patas sa lahat ng kanilang palaro. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage sa p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.